Awa po ito.
Oo.
Yan, yung patay.
Eto, eto, eto. Alisin lang natin ito, itong mga sangang tuyo. Ayan, oh.
Ah.
Alisin natin yan. Pwede nyong baliin o gulok.
Ganun. Mm.
Oo.
Yung lahat ng mga berde, tira ninyo.
Tirana.
Lalabasan po ng bulaklak yan.
Ah.
Ito yung kabila na yon, konti na lang siya, eh, pulled out na po ninyo.
Ah.
Aalisin na natin lahat.
Uh, po, alisin na po lahat.
Pati ito.
Mahirap na po makarecover to.
Oo. Yan.
Ah,
Pero makikipagsapalaran lang kayo rito kung kayo po ay makukuhan, na kasi baka
Bubunutin na po yan, no?
kaya lang kasi.
masaktan na pati ugat. Ito to, yan, meron pa pong kuwan yan, pag-asa.
Ayan, tsaka yan.
Uh, pero yung ibang mga naubos na lahat, totally ang dahon, wala na po yon.
Bubunutin na.
Uh, pabunutin na po ninyo. Ito. Tsaka yung kuwan ninyo.
Kaya alam ba kay kalabing din rin?
Oo. Para mamaya ni Pastor.
So, ito naman tayo, mag-trim ka rin.
Ah,
Uh, po.
Ito yung
hindi nila ko bagutan mo.
Tagpas, tagpasin na lang po ninyo.
ay, naku ng todo.
Tsaka po, pwede po ninyong hulipan.
Saro niya salang din mo damulag ka ba milurak.
Wala.
Hmm. Kasi
Para may
Sabi ko lang
ito, ito talaga yung bugbog sa tubig eh.
bunot. Mm.
Yan ang area na kuwan niya eh. Mababa eh. At saka ito yung mababa. Tapos hindi pala, hindi nawawala ng tubig lagi rito. Ano?
Yung yung lagi mo itaklo.
Oo.
Mm. At saka yung tabulin na nga hindi dapat talaga
Wow.
Kasi pala, pati pala yung tubig sa kapitbahay ninyo eh.
lumalam. Eh, kaya tabulin niya yan,
Diyan pala nakakarating.
Napupunta po dito.
magbabalang bagya tabulin.
Sabi, may mga butas pala dyan sa kunyo na yan, ano?
Meron po yan.
Oo, nakikiusap sila, wala silang, oh, walang lalabas kaya wala.
Sa bakod. Tapunan ng tubig. O, kaya sa inyo ngayon ang punta. Kayo ang <laughs> Oo, kayo yung nagsasapi.
Kaya ito, dina, dinuwangan ko eh siya. May isang tabulin na maluwang doon eh. Tignan mo, naharang siya ng tubig.
Oo. Ayan, pwede ito na lang ang gawa ninyo ng kanal.
Oh, naharang ko para bababa doon.
Opo.
Meron din pababa doon.
Eh, no choice pala kayo eh, dahil pati pala yung sustansya na pupunta rito <laughs> sa inyo.
Dadagdagan ko nga eh, lalagay pa ng isa dyan malalim. Ito, lubog pa yung palay niya sa kabila.
Oo. Oo, mataba-mataba pala dyan eh.
Sasabog lang ito palay niya ka.
Sementeryo kasi yan eh. Ayun.
Apat na araw pa lang, lubog na.
Oo, nak. Eh, ito pa naman lugar na ito eh, talagang mababang area.
Mm.
Eh, makita naman ninyo, pagka mataas ang area, kaganda ng kalamansi eh.
Dito ang mataas sa gitna.
Oo. Buti sa gawi dyan, hindi po natutubig, ano?
May tubig yan siya.
Ah, may tubig din. Ah, ibig sabihin yung kamote ninyo, nagkaroon din ng tubig.
Ah, may tubig yan. Kamote.
Hindi po ba makakasama sa kamote yun?
Kung hindi kaagad matutuyo, kung mga apat na araw o limang araw, sisira yung laman.
Kung ang aanihin na. Ah, masisira yung kamote. Uulaluhin. Ayun.
Mabubulok yung laman niya.
Oh, kailangan pala dapat kagad din matuyo.
Kailangan yan bukas, dapat wala ng tubig yan.
Wala nang tubig. Kumbaga ang kamote mahina rin pala sa tubig.
Yan naman ang maganda, pag nawalan ng tubig yan, mabilis naman ang paglaki niya.
Ah, ng bunga, nung laman.
Ah.
Ayun. Ayos.
Kasi malambot yung ano niya eh, pinupuntahan niya eh.
Oo.
Pag ano, pag tuyo yun, mabagal siya.
Mabagal ang kuha niya.
Ano, mabuhol siya.
Hmm.
Matigas na.
Mm-hmm.
Yung lupa.
Pero yung pong sa damo po, hindi po yan naapektuhan yung kalamansi.
Okay lang naman po yung damo ninyo. Yung pong ating Carabao grass na yan, meron tayong kuwan dyan pamatay. Tech burn.
Ano po?
Tech burn. Ah, papat ah, spray siya.
Spray din po siya yun.
Kaya lang, ah, spray natin siya tuyo. Huwag ganyan basa. Kasi uh, pag wala ng tubig, mas
Pag wala ng tubig.
Ano pong ano nun?
tech burn.
Tech brain.
Spell ng T E H burn.
Ah, C H. Mm.
Saan po na nabibili lang po yun?
Ah, sa AgriSupply meron yan. Tanong po ninyo. Pwede rin,
Ano po yun, ah, pag-spray?
Liquid.
uh, liquid siya.
Liquid siya.
Ang templado nun, isang ligo sardinas po sa isang knapsack.
Kay tadalaran kaya din. Kay tadalaran tang
Mm. Medyo, kuha niya, matapang yun. Hindi kagaya noong nabibili natin na four gallon.
Debas.
Hmm.
Mm.
Kalau padalaran gagamitan mo, timutan debas o kay.
Na dala, dalawang ligo ang timpla. Ah, papatay yan. Yung mga Carabao grass po na yan.
Mamamatay po yan? Hmm.
Actually, noong hindi kami gumagamit yan, halos yan ang natitira sa aming kalamansian.
Hmm.
Yung mga Carabao grass na yan.
Sa ko pong ganyan ganyan
Eh, halos lahat ng mga herbicide na gamit natin, yun yung ginamitan natin.
yung sayang. Baka ko lumipil Bati talele at lumalam.
Kung hindi yun, pati yung Basta. Yung, yun yung isang level pa na mahusay rin dyan.
Sayang na kasi po mabasa mo na sayang mo rin yung basa eh.
<coughs> Ang hirap kasi ano yun, ng damo dito,
Oo.
Sayang mo rin yung basa.
kalaban lang dito damo.
Oo.
Siya malyaring nga kapakal
Ay, yan ang maganda naman dyan. Pagka naman siya napatay, matagal naman siyang tumubo.
masobra.
Hmm.
Kaya pagka
Sayang mo rin basa.
Ah, yun po, yun
herbicide.
Sayang
yung ano nun.
Mm.
diyan ang kaya ng ano pamana
Kasi halos kuwan yan, two months yan na mula sa pagpatay niya, isang buwan, tapos two months.
sayang.
Hindi naman po maapektuhan yung kalamansi pag-spray nun?
Uh, hindi naman. Mm. Kasi yan ang ginagamit namin.
Hmm.
Eh, lalo ganyan, malalaki kalamansi ninyo. Ingatan nyo lang siyempre yung maanggihan yung ating dahon.
Oo, kinasayang.
Mm. Pagka sa kalamansi na, bababa nyo na yung level ng pito.
Hmm.
Yun ang technique dyan. Ayan. Dito po sa gawin na ito, ganda ng kalamansi.
Hindi po, tama yung tagal
Ah.
Hmm, diyan po banda.
Uh, hindi siya nabugbog eh.
Wala rin.
Pero itong mga nabugbog sa tubig, ito, ito yung i-rehab natin.
Oh, dito po. Madalas yan oh. <chuckles>
Rehabilitation o tsaka recovery.
Lakas na lumalam na
Under recover.
Banda dito lang talaga yung may problema.
Opo, oh, kailangan.
Kaya dito, walang meron na rin hapon
Tapos ito, yung mga hindi nakasurvive, palitan na lang
Mamamatay na.
kayo tali dahil lumalam na dito.
po natin. Opo. Bilangin na lang po ninyo ba yung pampapalit pagka meron tayo pa-deliver ay sasabay na lang natin sa sakali.
Oo.
Sayang kasi itong tag-araw kasi na ito, magandang itanim yan kasi nag-aaraw pa.
Nag-aano kasi.
Kasi pagka nag-uulan, para pag tag-ulan na malakas ang kuha ng kalamansi.
Mm, saka ma hindi lang kami.
Yan ang kuha niyan.
Oh.
Kasi nakasurvive yung kuha nating mga unang tanim, ayan.
Mm.
Eh, ibig sabihin, maganda rin talaga kalamansi. Kaya lang nabugbog yan dahil sa tubig.
Op
Eh, ito pala yung kapitbahay ninyo. <laughs> Kaya yun. Kaya naman dito, wala kayo problema sa tubig. Sumusobra kayo sa tubig.
Sinubok kaya kaya na po na, boss.
Ah.
Sinubok kaya ka rin.
Oo.
Sa irrigation.
Mm-hmm. Ito, masarap na ulam to.
Iris siya ka rin. Oo. Talbos ng gilid.
Ta kuha niyan, yung uh, sitaw na turo, tawag sa amin dyan.
Oo.
Ilalagay sa bulanglang. Ayan yung kamote. Ano? Iba yung, yung violet.
Hindi ba yun?
Ah, iba siya.
Yellow po yan.
Ah, yellow siya. Yan yung panlaga.
Aha.
Oo, yung pan pamperito.
Oh, sa pampirito.
Ang pirito, kamote Q, ganyan.
Ah, oh, yan yung makunat.
<laughs>
Oo, yun.
Mm, masarap yan. Yung hindi siya natutubo, nakukuha, malabo.
Sa pakya yan, Koy?
Sa ano?
Yung gaya ka rin.
Mm.
Kamute?
Hmm.
Oo.
Okay. Yan po, kuya, kukuha natin. Tatry po natin dyan yung ating organic.
Okay.
Apo, para at least eh, yung ibang malalagyan natin na makarecover.
Pangabon ka pa rin pala.
Yung iba man na hindi po makarecover, papalitan na lang po natin.
Diyan pala. May baton niya pala ito sa
Ibahin na lang po natin yung sistema po ng ating pong pagtatanim.
Hmm, tataas yung...
Tapos sa, opo, medyo iuumbok po natin siya. Tapos sa tagulan, maglalagay na po tayo ng medyo malaki-laking kanal.
sa pribaton talagang kaya tayo.
Kasi pati kapitbahay nyo pala kasama dyan sa, <laughs> sa tubig.
Oo, nabigyan sila.
Wala ba na ako ba?
Opo. Kaya halos ang tubig dyan, dito magpupunta kung kasi mababa itong level na ito.
Eh,
Kaya yun, ang isang naging cause po nung inyong kalamansi ay nasaktan itong tagulan.
mayos na sa kamote.
Hmm.
Yan ang kaya kinamatay. Pero sa lupa, wala nang masasabi natin, maganda naman ang lupa eh. Yun nga lang ang naging kuwan niya dahil nag-uulan siya. Kaya siya natsugi.
Ah, may tubig pa dito.
Oh.
Oo, ang, ang baka rin, gano'n.
Sagana tubig nyo rito.
<laughs>
Ang malamagan yung irrigation.
Oo.
Kaya lang, nag, ano ka lang.
Yung pong, yung, yung pong ating organic fertilizer. Yung, yan, di ba kuwan siya, haharvestin na. Hanggang dibdib po yung taas ng palay.
O, yung palay.
Ang taas na, sir.
Hmm.
Opo, yun yung bunga na kuha ng organic.
Ah, pag ginamit po yung sinasabi niyo.
Tapos, hindi po siya buwayin. Pagka-harvested, pagka yung ganyan, humangin na, bubuwal na yan. Pero yung sa organic, nananatili siya nakatayo.
Ah, mati.
Matigas ang puno na, sir.
Kaya maganda siya, matigas ang puno.
Anong organic yan, sir?
Kanina, uh, yun nga yun, yung i-vlog natin na inventor po ng ating Filipino inventor sa
Yung sinasabi niya.
Hmm.
Cabanatuan. Yung pinuntahan ko kanina dito po sa sa Magsaysay, dito Guagua.
Mm, dito.
Yun po yung ginamitan niya ng organic, dalawang sako lang. Ang kanyang sukat na nasa three thousand two hundred square meters.
Hmm.
Hanggang dibdib na po yung palay.
Hmm.
Meron din ako
Opo.
Ang taas, ano?
sinubukan na fertilizer. Ngayon lang, ngayon lang ako nagsubok.
Opo, mataas siya. Tapos ang ganda po ng bunga niya. Yung ngayon, nakakasama natin sa susunod na vlog natin yon. Yun yung bunga. Dalawang bulto lang ng abono ang kanyang ginamit.
Ah, nakakatipid ka sa abono.
Opo. Mula, opo, kakatipid. Mula po doon sa kanya pagkatanim, pinasalubungan lang po niya ng organic.
Hmm.
Yun yun.
Pwede yung
Tapos, isang beses lang siya nag-spray ng pang-insecticide.
Hmm.
Mula noon, di na siya nag-insecticide.
Sa damo rin po, hindi na rin?
Sa damo, isang beses lang din.
Mm.
Pero pag yun itinanim po ninyo, hindi na po makakabulas ang damo.
Ah.
Alam niyo kung bakit? Maiiwanan na siya ng palay.
Hmm.
Hindi kagaya po na synthetic natin ginagamit.
Oh,
Ah, pagka hindi nag- nag-spray ng pamatay damo, uunahan niyo
Yung pang oo.
ay, talaga.
ang palay mo ng damo.
Mayayari ka sa damo.
Mayayari ka, yun ang kalaban mo diyan.
Oo. Yun ang kalaban. Pagkatapos, kailangan mo lakasan ang lagyan ng abono para dumami ang harvest mo.
Ani.
Eh yun, hindi. Kung ano yung sinabi po nung sa isang ektarya, baka nasa anim lang na organic. Ngayon, hinahaluan po yun, tinuturo niya para doon sa pampalakas din naman po ng palay po yun.
May pala ako ay potang tinbisang magpa-order kaya kay Isabela potang order ya.
Mm.
Sa ano?
Ay, opo, pagkakuhan po dito, meron
Alaman tanam kanyan, third crop.
<clears throat> Bale?
kayong, meron kayo ritong kooperatiba.
Talang tanam kanyan.
Pwede tayo mag-request po ng seminar niya.
Seminar.
Uh, ng, uh, sa mga magsasaka rito para sa pagkukuha ninyo.
Walang cooperative. Ano dito? Association meron mga oh.
Ah, association, ayun, pwede yun. Yung mga sama, yung samahan po ninyo, yung samahan po ng mga magsasaka.
Siya po nag-aano siya diyan. Para may hmm, seminar lang.
Meron association talang ligaya dito.
Po, farm. Hmm. Eh, sabihin ninyo, halimbawa, magkataon na doon kayong oras ng meeting ninyo, schedule ninyo, invite natin siya.
Hmm.
Para no, ma-share sa inyo po yung pataba at saka paliliwanag sa inyo kung ano yung mga sangkap po niya na ginagamit siya. Ang, ang pataba po na yun na ginagamit natin kay ni Sir Marvin, ang pinalalakas niya hindi yung halaman. Ano ko na pinalalakas niya?
Yung lupa na siya.
Yung lupa.
<laughs> Oo, yung lupa.
Kasi yung lupa nandun ang buhay eh, nung halaman eh.
Mm, nan oo.
Ang pataba natin nabibili ngayon, ang pinala, pinatataba yung halaman.
Yung yung halaman.
Ang pinahihina naman niya yung lupa.
Yung lupa.
Kaya, kaya opo, tsaka hindi ka makakapag-alaga ng anumang gulay nang hindi ka bibili ng pataba nila.
Maasim ang lupa, no, sir?
Yung pataba ni Mister Marvin, isang taon pa, gumugusat na.
Hmm. Hmm.
Ganun kakuha nyo kabisa yun. At habang iyan, nilalagyan mo siya ng organic, yung ating pataba, hindi siya umaasim. Kung yung lupa ninyo dati, pila, na sobrang tigas pagkatuyo, parang bato.
Hmm.
Ayan, sir, ganyan yan, yan.
O, oh, yan, ganun yun.
Banda ron.
Diyan sa dragon fruit.
Yun, dahil, dahil doon sa pataba po na ni Mister Marvin, napapalabo niya yung lupa.
Gano'n po yung nandun sa dragon fruit,
Yung sa
Oo.
gano'n po yung lupa dun.
mga lemon na yun, ganun yung lupa.
Ganon, yung pila siya.
Pag tumayo siya, talagang matigas, oh.
Pilang-pila.
Oo.
O, yun. Yun ang maganda ilagay na ako, pataba namin.
Pang alsa ng
Mga alsa po ng lupa yun. Yun lalagyan natin doon pati sa lemon po niyo.
sa lemon, yung talagang matigas siya.
Pilak.
Pag tuyo, parang ganito, oh.
Opo, kung matigas siya. Mm.
kaya
Parang lupa siya kasi
Iniipit ang
i-mix mo yung pataba, lambot lambot.
ayun po kasing <coughs> complete fertilizer natin, tinatawag natin P fourteen, may halong simyento yon.
mm.
Kaya mapapansin ninyo, pag tuyo siya, parang bato.
Ayun nga. Puti.
Pagka naman po siyang basang-basa, lusak na lusak naman, para siyang hinalong simyento.
Oo, ma mm, puti-puti.
Ganun ang kuwan natin. Eh, unti-unti po yan eh.
Hmm.
Na halimbawa, yun na lagi mong ginagamit, ay pansinin po ninyo yung halaman ninyo. Pag naglagay ka ng abono, lalambot yung mga dahon.
Mm.
Paglambot ng dahon noon, tatawag na si insekto.
Oo, darating mga
Uh, marami namang insekto. Yung mga dati mong hindi nakikita, makikita mo doon sa alaga mo.
Hmm.
Tatawagin mo ngayon si insecticide.
Mm.
Oh, yun. Mag-i-spray ka ngayon. Eh, di, kita na naman si AgriSupply.
Nag-i-spray ka. <laughs> Oo nga, gastos na naman, ah.
<laughs> Ganun lang. Yan po tayo. Doon tayo sinanay po ng mga kuwan natin eh. Eh, hindi mo naman po pwedeng hindi sprayin. Eh, hindi ka aani.
Oo.
Hindi ka masisira yung palay.
Kaya gano'n na masisira yung palay mo, masisira yung gulay mo. Ganoon tayo sinanay. Pero, sabi nga Mister Marvin, pagka ito magiging regular natin gagamitin, madalang ka nang mag-spray. Kasi hindi po siya puntahin ng insekto. Yung pinuntahan kong palay, isang beses lang nag-spray, nag-spray ng pesticide.
Kamukha nung ginagamit natin.
Aba, hanggang ngayon, di na siya, di pa siya nag-spray.
Yung amo, kamukhang kamukha niyan, yung sinasa yung amo, nakita ko.
Mm.
Ngayon pa lang ako gumamit, sir.
Kuwan yun, foliar yun eh, yung amo. Nakasubok din ako. Okay naman din.
Ngayon pa lang ako gumamit, yung palay ko dito, hanggang dito, dumapa nga eh.
Oh. Ah, oh, yun lang, medyo medyo mahina lang po ang kuha ng amo.
Yun o, yun o, yung may buko na yun. Pero taas ng palay niyan.
Kasi dumadapa yung palay eh. Dapat ah, ah.
Dati gumagamit ako ron, walo hanggang sampung abono. Ngayon, lima lang ginamit ko doon.
Ah, maganda kasi sa palay yung hindi dumadapa.
Yung
Tsaka yung ah, diretso yung ano.
Yung nakatayo siya pero matataas. Tsaka yung bunga niya kayang-kaya.
Pag dumiretso siya ng gano'n, yung bunga na talagang bababa, matigas.
Oo, yun. Pagka kasi dumapa ang palay ninyo, bawas na yung kita nyo ron.
Patay. <laughs>
Mm.
Pag hinarvester yun, lalo na kung medyo kuloko yung nag-harvest <laughs> ng palay nyo, mapapunta lang sa putik.
Oo.
Hmm.
Ganun lang. Hindi kagaya nun. Ako, diretsong-diretso yung palay, kaganda.
Mhm.
May teacher na unang naniwala doon kay Mister Marvin na yon. Aba, eh, pinagtatawa na siya ng una ng mga kapitbahay nila eh.
Oh.
Dahil ano ba eh kayang sinasabong abono, wala naman eh kantata. Ay, basta teka, tingnan ninyo sa susunod. Naiwan yung palay nila, yung kanya nang gumanda.
Oo.
Mhm.
Sila, nag-i-insecticide lagi. Nagtatanong sila, eh, ikaw ba ikaw nag-i-insecticide? Parang yata hindi ka namin nakikita nag-i-insecticide. Eh, talagang hindi nga.
Hmm.
Eh, ano ba ikay ginamit mo? Ay, yun yung abono. Eh, ayaw pa rin nilang maniwala.
Mm.
Di bahala sila sa buhay nila.
Mm.
Eh, <laughs> ganun yung ano. Kahit nga po yung tindahan ng suki nila sa yung mga agri-supply.
Mhm.
Dati kung kumuha siya ng abono, daang bag. Aba ngayon, ang kinukuha na lang niya, nasa sampung piraso na lang.
Hmm.
O, yun na lang ginagawa niya panghalo doon sa <laughs> sa organic fertilizer. Kaya nagtaka nga yung binibili niya dati.
Yung organic na binibigay mo, sir, kasama sa abono yon?
Hmm. Ihahaluan lang natin ng abono yun, yung nitrogen.
Ah, halo yan. Hindi ini-spray, no?
Uh, hindi po. Eh, para rin yung papa, uh, magpapataba tayo.
Hmm.
Kasi fifty kilos ang laman nun.
Kamukha lang nung fertilizer.
Ah, kamukha rin yung ating, kumbaga yung ginawa ni Mister Marvin, kung ano yung gusar po ng ating synthetic na mabilis, yun din ang kanyang ginawa.
Hmm.
Hindi kagaya talaga na pag organic, yung talagang process ng organic, hintayin mo nang mabulok, pararaanin mo isang taon bago maging makita mo yung pagbabago ng halaman mo.
Hmm.
Eh yun, hindi. Pinabilis niya yun. Kaya yun ang kagandahan ng kanya.
Hinahalo lang sa abono, no?
Oo, hinahalo niya.
Yun po yung madalas niyong sine-seminar 'pag sa vlog na.
Opo, nakakarating tayo minsan ng uh, Pangasinan, tapos noong diyan po sa uh, dito, Pampanga, diyan sa nakaraan sa Pampanga, Santa Ana.
Mm.
Eh minsan nga sa Zambales, invite din tayo doon sa kona yun eh, doon sa may organic na yun.
Oo, marami din sa Zambales.
Opo. Maraming magpapalay, maraming magugulay.
Oo.
Eh kaya nga yun ang halos din ang problema nila. Mataas na ang abono, mataas pa ang pestidyo. Saan na nga naman ang mapupunta at mababa ang palay halimbawa. Eh ano ang kikitain ng magsasaka, di kawawa.
Mm, mm.
Kaya gano'n. Eh yan sana ang maikuha natin na makuha ni Pangulong Presidente, ni Pangulong Bongbong, oo, yung pataba na yun.
Marcos. Hmm.
Eh kagandahan po kasi niyan, ako po, eh, hindi kayo magkukuha doon sa mga manggagaling pa ibang bansa pang abono. Eh dito lang pala sa Pilipinas eh merong mahusay na kuha na eh.
Meron na.
Ganun.
Ah, taga Nueva Ecija lang po siya.
Apo. Ngayon pagka yun ay ginamit natin, ang takal po noong ating gamot na yon ay yung pagka drum po ba ginagamit nyo rito? Yung power spray,
Hindi, pag ano lang,
Yung pang-spray.
chargeable.
sixteen liters lang pag ano, ano.
Uh, kalahating ligo ng sardinas po ang takal, yung maliit.
Ah, oo.
Tiga kalahati.
Hmm.
Ah, po. Kaya marami na kayong gamitan doon sa gamot na yon. Yun ang ating i-spray rito. Basta't pag lumabas yung bulaklak, maliit pa lang siya, matang hito, umpisa na kayo ng pagbobomba.
Twice a week. Ah.
Opo. Ang pagbobomba naman natin ng oras dyan, pagputok ng araw sa umaga hanggang alas nuwebe.
Hmm.
Huwag tayo titira po ng alas diyes dahil medyo mainit-init na yan eh.
Mainit, oh.
Sa hapon naman, mga alas kwatro onward.
Kamukha ng foliar, no, sir? Parang foliar.
Opo. Sa, pwede nyo na po isabay rin po ang foliar dyan. Ang foliar naman natin, isang beses lang po sa isang buwan ang gamit.
Ah, pwede. Hmm, oo.
Bawa, pag nagtubig po kayo, uh, pwedeng kinabukasan, inyo pong sprayin po ng foliar.
So, may foliar one, once a month.
Pag maganda naman po na yung dahon niya, baka pati na rin po yung bunga, di na rin tayo magpo-foliar na para makamenos po kayo.
Mm. Para makamenos gastos, no, sir?
Opo. Yan, yan po yung mga kuha natin doon sa kalamansi.
Mhm.
Tapos yung mga sangang tuyo po na yun, alisin po ninyo. Yung pong mga totaling wala na siya, bunutin nyo na rin.
Mm.
Dahil medyo makati po sa mata.
<laughs> Patay.
<laughs> Oo.
Eh, yung nahuhulog na ganito, sir.
Ano? Aha.
Yung nahuhulog na bunga, meron pagpakapit yan.
Ay, natural lang po yan. Kasi po kaya nalalaglag yan kasi may mga tusok. Yan po kasi mga may sira po na insekto, nalalaglag po talaga sa ilalim yan.
Ah, oo.
Ang mahirap po dyan, pagka yung buo yung bunga, tsaka nalalaglag, ay may diferensya. May hina ang puno nun, pag ganun.
May, may na puno.
Kaya halimbawa, yung ating abono na gagamitin po dyan, yung kay Sir Marvin, ayan, magbabago uli po ng itsura yan.
Lalo po siyang iitim ang pagiging berde niya.
Na yung bagong, bagong fertilizer.
Ngayon eh kulay luntian eh. Dahil bunga kasi ito ng ating pataba na synthetic. Pero yung kay Sir Marvin, kompleto kasi yun eh. Kung yung, pero sinasabi silang triple fourteen na complete, eh mas kompleto yun.
Ah,
Eh kasi ang flavor nun, probiotics.
Siguro may lagitang Sir Ma- Mervin Morner Takay.
ah, probiotic.
Eh, yumis nun. Mm-mm.
Sir Mervin.
Tanga bono, tanga bono na eh.
Aha.
Tanga bono yung salbantakan niya.
Yan din po ginagamit po ng mga magbubukid sa amin.
Ano po yun, order po online?
Mm. Di po, pag halimbawa, mag, magbisita po tayo uli po dito, pwede ko pong isakay na po natin doon sa ating van.
Di, si- siyempre, siya, sa kanya tayo.
Ah.
Para na hindi